Isang araw na inasal ang dinarayo dito sa kanto ng Hills View Tulay sa Naic, Cavite, kaya naman aking nga ang sinubukan kung pasok nga sa panlasa sa halagang 99 pesos ay may unli rice ka na. Nag-enjoy naman ako sa panlasa kaya nagbigay ako ng rate ng 8 out of 10 dahil sa chicken oil na hindi umabot sa expectations ko at wala rin ang liempo sa oras na yon. Kaya kung kayo ay naghahanap ng inasal at subukan nyo itong Elijah's Inasal at masasabi kong sulit ang pera mo. Kaya halika, kumain tayo.
Kuhang-kuha mo nga ang lasa ng smoke flavor ng inasal, kaya nga naman ako ay nasarapan dahil sa meron ding mainit na sabaw. Kaya kung kayo tatanungin, ito, pumunta kayo dito sa Elijah's Inasal. At sinubukan ko nga rin itong halo-halo.
Tamang-tama naman ang kanyang lasa na hindi ganon katamisan at maraming gatas.
Maraming salamat at huwag niyo kalimutan mag-follow para sa ating mga honest review. Kaya hanggang sa susunod, salamat!